Alam mo mga ka-Berks, naglilinis pala ako ng mga makeup ko. Galing pa to mga, galing pa to sa Abu Dhabi mga ka-Berks. Heto. So, kasi nagla-live ako kanina. So, instead na mag-live ako, mag-video lang. So, ito from Icon eyeshadow palette mga ka-Berks. Ayan. Ayan siya mga ka-Berks. Nalinisan ko na siya, hindi ko nakita, napakita. So, itong dalawang to from, from Wet n Wild. Yung dalawang eyeshadow palette. And nalinis ko na rin siya mga ka-Berks. Trapuhan ko na. Ito naman, three in one, contour, eye, I know, blush on at saka highlight. three in one siya. From Rimmel London. Galing pa to sa Abu Dhabi mga ka-Berks. And ito, tinapon lang ng amo namin. So, kinuha ko. Kasi, meron siyang salamin mga ka-Berks. Charan, ganyan siya sa front. Diba? Wait lang. Ito, hindi pa siya expired. Rimmel. Maganda yung kulay niya mga ka-Berks. Diba? So, try natin. Hindi pa ako nakaligo kasi plano ko mag-ayos, maglinis pala. Try ko lang naman kahit hindi ako nakaligo.
Yan ang kulay niya. And then, meron akong primer na dalawa from Wet n Wild. And then, Rimmel London. So, ayan. Dalawa yung primer ko mga ka-Berks. So, ganyan siya mga ka-Berks. O, diba? And then, tatakpan mo siya ganyan. Ito yung gagamitin ko pang araw-araw, pang travel. So, meron akong loose powder, setting powder. Hindi ko maalala, sa Miniso or sa Daiso ko ito nabili. Setting powder. Wait. And meron din tayong eyeshadow, ay, eyeshadow mascara from Rimmel London. Yan. Wala siguro ang storage ko na naman. Ay na lang. Full storage. Ito, from Deborah Milano. Tip eyeliner pin. Tip eyeliner pin. Ito, ano nga yung pangpaitim ng mata? Ano tawag doon? Then, to lip liner. From Rimmel London. From Rimmel din. Lasting finish. Yes. So, yun mga ka-Berks, tapos ko na, tapos na ako maglinis ng mga Pampa Beauty. Yung lagayin ko pala ng mga medyo pampaganda. Medyo lang naman, hindi sobra. <laughs> Charot lang. Pero in fairness mga ka-Berks, kasi matagal ko na siya planong linisan. So, heto. Tapos na. Tapos na ako sa lahat-lahat. So, yun mga ka-Berks, tapos na. Tapos na ako maglinis ng mga aking Pampa mga kule, lagayan ng mga kolerete ko sa aking pagmumukha. So, alam niyo ba mga ka-Berks, naglinis lang ako. Kasi tinatamad ako maglinis. Pero dahil dito, sinipag ako maglinis. Or naisipan kong linisin yung mga lagayan ko ng kolorete sa mukha. So, ito lang yung dahilan. Kaya medyo sinipag ako. Kasi meron akong lipstick na konti na lang yung laman. Medyo pa paubos na siya mga ka-Berks. Pakita ko sa inyo. Heto mga ka-Berks. Anastasia. So, galing pa to kasi Abu Dhabi. Binigay sa, binigay sa akin ng kaibigan ko. So, konti na lang yung laman niya. Ayan. And, favorite ko kasi yung kulay niya. Gusto ko yung kulay niya. Matte siya. Matte lipstick. And, pigmented siya. Pero, hindi naman siya katulad ng sa Maybelline. Pero, basta, maganda siya ang kulay mga ka-Berks. Violet. So, nakita niyo naman, konti na lang yung laman. Diba? So, ito na lang yung paraan. Ito lang yung ginagamit ko. Pag, ni, pag ito yung ginagamit ko na lipstick, ginagamitan ko nito mga ka-Berks. Ganyan, oh. Kaya yan. Ito lang yung dahilan ba't ako napalinis ng sinipagan ng paglilinis. Sumipag. Sumanib sa akin yung kalinisan. Kasi, favorite kong color niya mga ka-Berks. And then, look at that. Anastasia. Abuloy lang ng kaibigan ko. So, yun lang. Thanks for watching!